Kaya nga bang depensahan ng OKC Thunder ang kanilang titulo? Well, kaya. Actually, kabilang sila ngayon sa mga paborito na manalo ng kampyonato. Pero hindi maiiwasan na may mga pagsubok na siguradong babalakid sa kanilang kagustuhang depensahan ang kanilang titulo. Itong OKC Thunder ay malalim po yung kanilang roster at magagaling silang pareho. Alam nila kung ano yung kanilang trabaho. Mga batang players, walang ganong experience pero nagawa nilang magkampiyon. So definitely, ngayong meron silang experience ay siguradong gaganahan pa sila lalo. Magaling din ang kanilang front office, pati ang kanilang coaching staff, kabilang po yan sa mga factor na siyang magpapatagumpay ng isang kupunan. Ngunit heto naman ang mga pagsubok na kanilang makakaharap. Mayroong championship hangover na tinatawag. Ito yung malaking pressure, expectation sa iyo bilang isang defending champion. Expected na sa bawat laban, inaasahan mismo ng mga tao na kayo ang mananalo. Inaasahan din mismo ng mga team na siguradong gagawin nyo ang 100% na kakayahan nyo para manalo sa bawat laban. Kaya paniguradong ibibigay din po ng mga kalaban ninyo ang kanilang 100% para matapatan ang iyong enerhiya. Pangalawa, yung pressure sa back-to-back. Wala pang team ang nakagawa ng back-to-back mga idol maliban sa Golden State Warriors way back 2017-2018 NBA season. Isa sa mga tinitingnan sa ngayon ha, itong Rockets naman bilang magsisilbing pagsubok at malaking hamon para sa kanila considering na nando na si Kevin Durant. Ikaw, ano ang komento mo patungkol dyan? Kaya bang depensahan ng OKC Thunder ang kanilang titulo? I-comment lang. Samantala, heto naman ang pupwedeng ibigay ng Golden State Warriors para makuha si Nikola Jokic. Ito ho'y mock trade lamang mga idol ha. Ibig sabihin po ng mock trade ay ating ipinapakita ang kapalitan ng isang player sa isang trade. Ngayon, kung gugustuhin ng Golden State Warriors ay pwede po nilang ibigay sina Kuminga, Moses Moody, Podziemski, Al Horford at mga first round pick na mga protected. Bilang kapalit ay matatanggap na nga ho ng Golden State itong si Nikola Jokic. Isa itong magandang proposisyon pero mawawalan ng maraming asset, future draft picks ang Golden State Warriors. Hindi ganong masakit sina Moses Moody, Kuminga, Podziemski, pero mahihirapan ng Golden State Warriors na mag-rebuild o mag-develop ng kanilang mga young core. Pero sa positibong naratibo ay malaking bagay naman yan para kay Stephen Curry sapagkat kung mayroon kang Nikola Jokic, Stephen Curry, Draymond Green, Jimmy Butler ay tiyak na instant championship kaagad ang level nitong Golden State Warriors. Mahihirapan sila sa kanilang future pero bilang kapalit naman nun ay maraming kampyonato na kanilang makakuha. Sa ngayon ay hindi pa pinirmahan ni Nikola Jokic ang kanyang extension.
Malinaw naman na tinatarget niya ang malaking payday na nag-aantay sa kanya na posibleng makapagbigay ng halos 80 million per season sa kanya sa Denver Nuggets. Sa ngayon, yan lang po muna ang mock trade ng Golden State Warriors para kay Nikola Jokic. Yan po ang kanilang ipapadala kung sakali man. Maraming salamat po sa panonood.